I'm sorry. I'm so sorry. I don't know what's gotten into my head. I apologize for speaking my mind. I didn't mean to meddle with your personal life, H&R.
You don't need to be sorry, Eunice. Alam ko naman na sinasabi mo to kasi you care for me, maybe. Pero na-curious ako sa sinabi mo, you think I still have feelings for Leon? It's okay, huwag ka matakot. I want you to be honest with me. Just say what you think.
Napansin ko lang po kasi, H&R, na tuwing kasama niyo si Sir Leon and si Billy, saka lang po kayo nagiging genuinely happy.
Think so?
Yes. Dati po kasi kahit sunod-sunod yung success niyo, hindi ko po nakikita yung ganong klaseng happiness niyo eh. Like there's something missing. And I feel like there's a void that only Sir Leon and Billy can fill. So if I were you, ipaglaban mo and huwag mong pakawalan. Sana po hindi kayo magalit sa binigay kong unsolicited advice.
Salamat nga pala kanina. Sabi nung health worker, buti na lang daw at nabigyan mo ako ng first aid. Kundi, baka natuluyan ako.
Wala yun. Ginawa ko lang yun para ipakita sa inyo na hindi ako kalaban dito. Gusto ko patunayan sa inyo na pwede tayo magtulungan dito.
Buti na lang pala, hindi ka namin tinuluyan. Kaya ng utos si Shaira. Malaki pala pakinabang mo.
Alakdan, may pakiusap sana ako sa'yo. Kapalit ng pagligtas ko ng buhay mo, pakawalan mo na ako. Para makauwi na ako. Para makapaghiganti ako kay Shaira. Para makasama ko na yung anak ko.
Hannah,
Hindi ka na mamalikmata, Leon. Ako nga to.
Pinagluksa kita noon, ah. Sinisisi ko yung sarili ko dahil hindi kita naligtas. Hindi ko matingnan si Billy dahil tuwing nakikita niya ako, nakukonsensya ako sa kanya dahil hindi kita naligtas. Tapos buhay ka ngayon.
Yes, anak.
Laban, yan, laban lang, ayos ka na, yan.
Good girl! I'm so proud of you. I knew you can do it.
Yan, ayos ka na.
<laughs> Mother's always right. <laughs> Ang galing mo, anak. I'm so happy. <laughs> Stop it!
Hahanapin ko yung hayop na yan.
Matugo yung kamay mo.
Ah, naayos niya. Akin na.
Let me do it. Leon, hindi ka naman mag-isa sa laban na to. Nakita ko kayong nag-aaway ni Christy.
Ngayon lang kami nagkaroon ng ganitong kalaking pag-aaway.
Napansin ko lang po kasi, H&R, na tuwing kasama niyo si Sir Leon and si Billy, saka lang po kayo nagiging genuinely happy.
Na ang pag-ibig niya sa akin lang alay. Hindi ko maintindihan bakit sa lahat ay siya pa ang napili mong ibigin.
Ayan, ito na tayo, anak.
I don't mean to impose, pero pwede kaya magstay dun sa condo ko na hindi pa ginagamit masyado. May kalakihan yan. Tsaka walang hagdan dun, kaya baka mas komportable si Billy dun if you stay there.
Mukhang ayos nga dun ah. Narinig mo yung Billy?
Yan ba? Eh, pasok mo na. Dali.
Apo.
Hana, salamat na lang dun sa alok mo. Pero maalagaan naman namin si Billy dito. Saka hindi ako pwede umalis dito dahil nandito yung trabaho ko eh. Dito yung talyer.
Okay. If you change your mind, let me know.
Sige. Kausa. Ikaw muna kay Billy. May pupuntahan lang ako.
Oo naman, kami nang bahala.
Saan ka pupunta?
Kakausapin ko lang si Christy. Kasi tumatak sa akin yung payo mo na huwag nang patagalin yung tampuhan namin dalawa at ayusin na namin yung problema namin. Anak, alis mo na si tatay ah. Kausapin ko lang yung nanay Christy mo para mabuo na yung pamilya natin. Kausa? Sige. Ayusin mo yan ah.
Kubala.
Hannah.
Tara mo na si Billy.
Sige, oo.
Billy, ako, alam ko, na-miss mo dito. Dito muna tayo.
Christy.
Leon, sige, upo ka na.
Eh, pasensya ka na kung di ako nagsabi sa'yo na darating ako. Eh, gusto ko lang sanang ibalita sa'yo na nakalabas na si Billy. Nakauwi na siya at doon na niya itutuloy yung therapy niya.
Mabuti naman kung ganon.
Kailan ka ba dadalaw sa bahay? Miss ka na ni Billy. Miss na miss na din kita eh. Galit ka pa rin ba sa akin?
Hindi naman kasi ako galit, Leon. Siguraduhin lang natin na natuto na tayo sa mga pinagdaanan natin para hindi na natin pagtalunan ulit. Yun lang ang gusto kong masigurado.
Eh, sandali lang. Paano yung kasal natin? Pati ba yun nagbago yung isip mo?
Hindi naman ako umaatras sa engagement natin. Gusto ko lang na bago tayo magpatuloy, wala na tayong mga bit-bit ng mga negatibong issue na makakaapekto sa relasyon ulit natin. One day at a time, Leon. Sana maintindihan mo yun.
Alam kong paulit-ulit ko ito sinasabi, pero gagawin ko din ang lahat para maging karapat-dapat sa'yo dahil mahal na mahal kita.
At ayokong mawala ka sa akin.
Sa akin siya, o sa akin siya.